Are you ready?
Ayan, mga idol, update live na update vlog naman tayo. Ayan, ngayon may huli yung tao mga idol sa bangka. Ayan, dito na kami sa laot. Dito kami sa laot mga idol. Ayan, hatak siya ng hatak sa ano. Ayan. Hatak niya yung huli niya. Ano kaya ang huli niyan mga idol? Ano? Tagal ng hatak niya oh. Grabe. Tuloy kanina ng takbo niya eh, bigla siyang napahinto eh. Grabe. Ayan, mga idol ha. Update ko na lang ulit kayo sa aming paglalakbay papunta doon sa aming pupuntahan mga idol. Ayan, malapit yan sa karagatan. Ay, laki pala ng huli. Laki ng huli niya. Mga idol, barko. Nadaanan namin mga idol, barko. Nanginginig yung kamay ko. Sandar ng makina mga idol. Ayan. Tapos yun naman yung ano, super light. Super light namin yan mga idol. Ayan o. Ayan, sumusunod sa likod. Ang laki naman ng barko. Ayan, maya, maya ulit mga idol. Ang araw ngayon ay July 11. Ayan, July po. July ng 11. Ang oras po natin ay nasa alas 3 na ng hapon. Hindi pa kami nakaabot dun sa pupuntahan namin. Ang layo pa. Idol.
Ang layo pa. Ayan. Dito ako mga idol sa taas, sa second floor. Yan, dito ako nakahiga. Mamaya mamingwit naman ulit ako. Meron akong dala ditong buslog para manghuli ng bantalaan na isda. Yan. Na ang laki ay parang hita kalaki. Yan, shout out din sa aking mga viewers, sa aking subscriber at sa aking mahal. At sa shout out pala sa aking Tito Ladin. Ayan, na nagpahiram sa akin ng buslog mga idol. Yung buslog mga idol, ano yan? Yan yung ginagamit namin sa ano, yung buslog alambre yan na mayroong timga sa gitna. Tapos yung dulo at dulo niya may mga tensor. Ayan, update nyo na lang kaya mamaya mga idol ha.
Yan o.
Yan mga idol, dito kami sa laot na. Yan. Yan. Yan yung super light namin. Tapos yan yung super light boat namin na sa puwitan. Tapos dito kami banda din sa puwitan. Tapos tinitingnan ng kapitan namin yung isda sa expander. Yan o.
Tama tayo 18.
Yan yung isda sa taas. Minomonitor.
Ano yan? Bawal yan. 34.
Yan yung sa taas niyan, yan yung isda.
Tama, tara.
Yan o.
Yon. 28.
22 ang lalim.
Pati bista lang, Santa Clara. Ano mo kang kursa ka na?
Kalat-kalat daw ang isda.
Eh, mabuta na natin, kita na dito, tama na. Hindi magbibit. Ay, nabaw kita na.
Ay, yung bandang sa taas na kulay pula na yan.
Siyam di para mo.
Isda yan mga idol.
Na, ano, nasa na.
Ayan o, yung kulay pula na sa taas. Yan.
Charge mo.
Yan yung kulay pula na sa taas. Ayan, ano, wala-wala isda yan mga idol. Yan o, dumadami oh. Ayan, ganyan karami yung isda sa dulo ng superlight.
Ayan mamaya idol ah. Update ko na lang kayo pag mababa namin ng naikutan na ng ano, lambat. Mamaya yan mga umaga. 3:45. Dami oh. Diyan malalaman mga idol ang isda. Ayan.
Wow.
Ayan oh.
Dami. Go. Kantira to. Kantira. Kita ko lang.
Oh, ang dami.
Nagtunay lang, may ano kayo sa dalam mo, dalam sana sa 30.
Wala-wala.
Dapat sa 40. So,
43. 43 ang lalim na. Mahina sa 50. Ayan sa siyam na dupa. Kunti lang. Yung 30, 31, 33, 36, wala, 32. Wala, wala yung isda mga idol. Ayun sa 26, meron. 26, meron isda.
Oo, kita ba sa bawah to? Ano ito pala? Ano, kita na pa rin to? Ano, ingat na na.
Ayan o, sa dulo. Ayun mga idol, update ko na lang kayo ulit mamaya ha.
Ano, sarap na lang.
Yung mga idol, mga mamsa yan, mamsa, bangaw, saring isda.
Ulo, ulo!
Para mawan dyan.
Hello guys, welcome to my vlog mo.
Yan, mga idol, huli namin ngayon.
Wala nga, banyera, baka na ito.
Oh!
Ay, pabalik. Ay, wala yan. Eh, ano yun bala? Wala niyo bala may sila na, pasa ito, ha? Eh, dagan na ito, na, dagan. Yung, yung, yung. Ang buta, ang buta, amo ano. Wala na. Yan, yan, yung, yung, yung. Bo, bo, yan, bo. Yan, bo. Uy. Ano na, ay, para maano natin ang lampat na mawan, ay, mawawa sa, ay, ay.
Bye, mga warriors.
Mga idol, oh, mamsa.
Ay, ay.